Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nilagda na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Academic Recovery and Accessible Learning Act o ARAL Act. Layo ng batas na ito na tugunan ang learning gaps na naidulot ng pandemya sa pamamagitan ng National Learning Intervention Program. Ang mga detalye pa sa balitang yan, panoorin sa report ni Let Narciso.
Ganap ng batas ang Academic Recovery and Accessible Learning o ARAL Act. Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act No. 12028 sa seremonya sa Malacañang kaninang umaga. Layo ng bagong batas na tugunan ang learning gaps na naidulot ng pandemya. Sa ilalim nito, bubuo ng National Learning Intervention Program para tulungan ang mga nahihirapang mag-aaral para mag-catch up sa kanilang aralin batay sa required standards ng kanilang grade levels. Pangungunahan ng Department of Education ang programa sa pamamagitan ng pagtap sa mga guro, pre-service teacher at mga estudyanteng naka-enroll sa Teacher Degree Program. Tututukan dito ang competencies ng mga estudyante, partikular sa essential learning areas, kabilang ang reading at mathematics para sa grades 1 to 10 at science para sa grades 3 to 10. Para naman sa kindergarten, sesentro ang ARAL program sa paghubog sa kanilang literacy at numerical competencies. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Pangulong Marcos na itataguyod ng ARAL Law ang karapatan ng bawat batang Pilipino sa accessible at dekalidad na edukasyon.
Beyond stimulating academic achievement, this also will reignite each student's passion and enjoyment for learning. Here, our mission extends beyond mere knowledge acquisition. We aim to foster the empathy and support that every learner rightfully deserves.
Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
May alok at nakalaang maraming trabaho para sa mga Pinoy caregivers ang bansang Croatia. Bukod sa trabaho, tiniyak rin ng bansang Croatia mula sa napagkasunduan nito sa Pilipinas ay ang proteksyon ng mga Pilipino na magtatrabaho sa kanilang bansa. Ang mga detalye, alamin sa report na ito. Libo-libong trabaho ang naghihintay sa mga Pinoy caregivers sa Croatia sa susunod na taon. Kasabay ito ng pagbubukas ng nasa 18 senior care facility sa nasabing bansa. Ang mga pasilidad ay nangangailangan ng 500 hanggang 800 Pinoy caregivers sa ilalim ng Special Hiring Program na nakapaloob sa isang Memorandum of Cooperation o MOC na nilagdaan ng Pilipinas at ng Croatia. Nakasaad sa memorandum ang proteksyon ng mga manggagawang Pinoy at ang pagpapatibay sa Employer Pay Principle na nagmamandato sa mga employer na sagutin ang lahat ng recruitment at deployment cost para sa caregivers. Ayon sa Department of Migrant Workers o DMW, ang minimum na sweldo ay aabot sa 1,000 euros o hanggang sa 62,000 pesos kada buwan. Bukod pa ito sa overtime pay at sa iba pang mga benepisyo. Nagpaalala naman ang DMW sa mga nagnanais na mag-apply abroad na huwag basta-basta papatol sa mga nakikitang recruitment online at siguraduhin munang lehitimo ito na maaaring alamin mula sa website ng DMW. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Hindi naging hadlang ang kahirapan para ipagpatuloy ng 23-year-old 4Ps beneficiary na ito mula Bicol ang kaniyang pangarap. At hindi nga siya nabigo dahil sa tulong ng naturang programa ng Department of Social Welfare and Development o DSWD, isa na siya ngayong top-notcher ng Social Worker Licensure Examination. Ang iba pang detalye tinutukan ni Mili Borja.
Pagmamahal mula sa pamilya at oportunidad na handog ng Pantawid Pampamilyang Pilipino Program o 4Ps. Yan ang naging sandigan ng 23-year-old na si Sheena May Obispo, ang top 1 sa September 2024 Licensure Examination for Social Workers. Sa inilabas na resulta ng Professional Regulation Commission o PRC, nanguna ang Bicol University graduate sa rating na 87%. Hinirang din ang kanyang alma mater bilang top-performing school dahil sa naitalang 100% passing rate. Ang tubong Albay na si Sheena, proud na benepisyaryo pala ng 4Ps na para sa kanya ay naging malaki ang tulong para makapagtapos bilang cum laude sa kursong Bachelor of Science in Social Work. Siya ay butihing anak ni Tatay Eddie na isang construction worker at pintor, at ng housewife na si Nanay Teresita na nag-aalaga ng tatlong anak.
Para kay Sheena, maliban sa tinawag nitong unconditional love na natatanggap mula sa kanyang mga magulang dahil sa sakripisyong ibinibigay sa anak sa kabila ng kakapusan, malaking tulong din daw ang 4Ps na programa ng Department of Social Welfare and Development para matugunan ang basic needs ng kanilang pamilya at masuportahan ng kanyang pag-aaral. Kasalukuyan ng opisyal na kawani ng DSWD Field Office 5 Bicol Region si Sheena, kung saan nagtatrabaho ito bilang Project Development Officer 2. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa kabila ng papalapit na closed fishing season sa Nobyembre, tiniyak pa rin ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na mananatiling sapat pa rin ang supply ng isda sa panahon na ito sa Pilipinas. Ang mga detalye sa balitang yan, tinutukan ni Arnold Herrera.
Tiniyak ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR na mananatiling sapat ang supply ng isda sa kabila ng paparating na closed fishing season sa bansa. Ayon kay BFAR spokesperson Nazario Briguera, walang dapat ikabahala ang publiko dahil may supplementary naman na 30,000 metric tons na isda na aangkatin para mapanatili ang stability sa supply nito sa merkado. Anya, manggagaling sa Vietnam at China ang mga isda na darating sa Oktubre hanggang sa unang linggo ng Nobyembre. Nasasakto sa pagsisimula ng closed fishing season sa Palawan na major source ng galunggong at makarel sa bansa. Dagdag pa ng ahensya, sa kabila nito ay titiyakin pa rin na mapapanatili ang abot kayang presyo ng mga isda sa palengke sa panahon ng closed fishing season. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sinigurado naman ng National Food Authority o NFA na patuloy nitong susuportahan ng mga magsasaka gamit ang natitirang pondo sa procurement ng palay sa pagtatapos yan ng taon habang patungo sa wet season. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Tiniyak ng National Food Authority o NFA ang 9 na bilyong pisong natitirang pondo para sa procurement ng palay sa mga magsasaka sa nalalabing bahagi ng taon ayon sa Department of Agriculture. Ayon sa DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., ang pondo ay makakatulong umano sa mga magsasaka na patuloy silang masuportahan pagdating ng wet season, kung saan malaking hamon sa kanila ang pagbaba ng presyo ng palay dahil sa pagdami ng ani at limitadong drying facilities. Ayon naman kay NFA Administrator Larry Lacson, sa pamamagitan din ng nasabing pondo, makakabili ang NFA ng nasa 7.2 million per kilogram bags ng palay sa halagang 25 kada kilo. Samantala, tiniyak rin ni Secretary Tiu Laurel na hindi malulugi ang mga magsasaka kahit na magkaroon ng adjustment sa buying price ng NFA. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakatanggap naman ng parangal at pagkilala ang isang sundalong Pinoy mula sa Estados Unidos dahil sa naging kabayanihan at kontribusyon nito noong Marawi Siege noong 2017. Siya na rin ang itinuturing na kauna-unahang Pinoy na nabigyang pagkakataon na makatanggap ng mataas na parangal. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report ni Angelica Cosme.
Tumanggap ng pagkilala mula sa West Point Association of Graduates sa New York sa Amerika ang isang sundalong Pinoy dahil sa naging kabayanihan nito noong Marawi Siege taong 2017. Siya ay si Philippine Army Major at West Point graduate Floren Herrera na hinirang rin na kauna-unahang Pinoy recipient ng 2024 Alexander R. Nininger Award for Valor at Arms. Sa isang social media post ng US Military Academy, nabatid na First Lieutenant pa lang noon si Herrera nang magpakita na ng katapangan at kabayanihan matapos makipaglaban sa 1,000 dayuhang militante at terorista na konektado sa Islamic State sa Marawi. Ito ay matapos niyang pamunuan bilang Executive Officer ang 2nd Scout Ranger Company at 1st Scout Ranger Battalion ng Philippine Army mula June 12 hanggang October 16, 2017. At kabilang nga sa mga ginawang kabayanihan ni Herrera ay nang pangunahan nito ang kanyang platoon upang pasukin ang ilang gusali na pinagtataguan ng mga terorista. Dito, matagumpay nilang natalo ang kalaban at maraming buhay ang nailigtas na siyang isa sa mga dahilan kung bakit ito napiling recipient ngayong taon. Para sa DZRH TV, ito si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, target naman ng Department of Health o DOH na maging premier health travel destination ng Pilipinas sa Asia-Pacific region. Balak rin ng ahensya na mas palakasin ang mga wellness services sa bansa sa paraang tradisyonal man gaya ng hilot o hanggang sa paggamit ng mga makabagong teknolohiya. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Target ng Department of Tourism o DOT na gawing health tourism hub ang Pilipinas sa Asia-Pacific region. Ito ay upang paigtingin ang kulturang Pilipino at kung paano nga ba tayo tumanggap at magbigay ng serbisyo sa mga manlalakbay sa ating bansa. Sa ginanap na International Health and Wellness Tourism Congress o IWTC, sinabi ni DOT Secretary Maria Cristina Frasco na ang pagiging mapagmalasakit ng mga Pinoy ang siyang pangunahing sangkap ng itinataguyod nitong wellness tourism sa bansa. Anya, ipinakita ng bansa ang pagsasama ng mga makabago at mga nakaugat ng tradisyon na siyang naglalagay sa Pilipinas bilang isang pangunahing destinasyon para sa kalusugan at wellness sa ating rehiyon. Isa nga sa mga pangunahing tradisyonal na pamamaraan ay ang hilot na makikita sa iba't ibang lugar sa bansa na anyay minana pa mula sa mga ninuno natin.
Pangalawa naman ang modernong pangangalaga ng pangkalusugan gamit ang mga makabagong teknolohiya gaya ng mga cutting-edge technology at personalized care sa mga ospital at clinics. Samantala, binigyang pansin naman ni Agora Group Chief Operations Officer Hadi Malaeb ang mga highly skilled medical professionals na mayroon ng bansa. Anya, kayang makipagsabayan ng bansa sa 5 key pillars ng industriya, kabilang ang infrastructure, accreditation and standards, talent development, holistic wellness experiences at public-private partnerships. Sa kasalukuyan, sa inilabas na Medical Tourism Index ng Medical Tourism Association o MTA, nalalagay sa ika-24 na pwesto ang bansa sa buong mundo, habang pumapangatlo naman sa Southeast Asia. Ang MTA ay isang pandaigdigang institusyon na nagsasagawa ng mga pananaliksik at pagsusuri sa kalidad ng pangangalagang natatanggap ng mga bansa pati na rin sa mga destinasyon para sa medikal na turismo. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nag-uwi ng 15 medalya ang Pilipinas sa katatapos lang na 8 Asia Pencak Silat Championship na ginanap sa Uzbekistan. Kabilang na dyan ang isang gold medal at 5 silver medal. Kilalanin ang mga atletang nag-uwi ng karangalan sa Pilipinas sa report ni Mili Borja.
Nasungkit ng Philippine National Pencak Silat Team ang 15 medalya sa 8th Asian Pencak Silat Championships na ginanap sa Bukhara, Uzbekistan. Nakuha ni Angeline Verinia ang kaisa-isang ginto ng Philippine team sa tanding female class under 45 kg category. Habang silver naman ang nakuha ni na Stephen Suazo sa tanding male class 85 to 90 kg category. Rogeline Parado sa tanding female class 45 to 50 kg category, Justin May Akat sa tanding female class open 2 Alfau Jan Abad at Almohaidib Abad sa semi-male ganda double category. At nakuha rin ni Alfau ang silver sa male solo bebas creative category. Habang siyam naman mula sa ating mga pambato ang nakasecure ng bronze medal sa naturang tournament. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Sarah Geronimo at SB19 may pasilip sa kanilang collab. Popster at 18, excited na. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, ihahatid ng ating showbiz angel.
Magsasanib puwersa ang tinaguriang popstar royalty na si Sarah Geronimo at ang Kings of P-Pop SB19. Sa in-upload na video sa kanilang social media pages, ipinasilip ng dalawang malalaking pangalan sa OPM ang ilang kaganapan habang sila'y nasa recording studio. At sa dulo'y mababasa ang anunsyong Sarah G x SB19 soon.
Dahil dito, agad namang na-excite ang popstar at 18 of fans ng OPM Stars sa paniguradong epic collaboration. Kung matatandaan, noong nakaraang taon, unang nag-collab ang Tala at Gento Hitmakers para sa kantang Ace Your World na kanila pangang pinerform sa MOA Arena last January. Habang kamakailan lang, bahagi rin si Sarah G, gayon din ang Mahalima na binubuo nina Pablo, Josh, Stell, Justin at Ken sa first anniversary ng Billboard Philippines. Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang pampa-feel better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.